Ayun oh, ayun oh, meron agad oh. Ayun oh, ayun oh, speaker. Ayun oh, what? Kompleto, dalawa, tatlo. Ito maganda. Ang laki nito, mamen. Good morning mga kabasura. Alright, isa na namang napakagandang umaga. <laughs> Napakalamig pa rin hanggang ngayon. Samahan niyo ako ngayon, mamumulot tayo ng mga basura. <laughs> Meron na kasing truck. Ayan. Meron na kasing truck na nagtapon ng mga basura nila. Kaya tara, tignan natin dun. Ayun. Malapit na tayo. Ayan, may mga nakikita na ako ah. Yun oh. Ang dami na ng mga appliances. <laughs> Sana meron tayong makita ngayon. Ayun oh, ayun oh, meron agad oh. Ayun oh, ayun oh, speaker. Ayun oh, what? Kompleto, dalawa, tatlo. Ayun oh, kompleto, tatlong piraso. Ayun oh, malaki, tas dalawang maliit. Uy, ayos, ayun oh. Kunin agad yan natin. Ano pa ba? Meron pa, ayun oh, ayun oh, meron pa. Ayun oh, may plancha pa rito isa oh. Uy, ang ganda. Kaso nga lang, putol, sayang, putol yung wire. What? Bakit niya pinutol yung wire? Sayang naman. Eh, may malaking speaker pa rito sa baba. Oh, ayun oh. Ay, grabe, ang laki. Nung isa, ayun oh. Ito, what? Ito maganda. Ang laki na ito, mamen. Ayan oh. May ganun siya, kabitan sa likod oh. Ang laki na ito, mamen oh. Ito maganda. Ayan, kunin natin yan. Ay, ito yata yung partner niya, ay maliit. Ay, ay ito, ito yata kakulay eh oh. Ayan oh. Uy, ayan oh. Woohoo! Ayun pa, yung isang maliit. Ayun pa oh. Uy, grabe, kompleto rin to. Ayan oh. Kompleto rin to, mga kabasura. <laughs> Panis. Oh, di ba? Isang set din. Tapos isang set dito. Ito, ito, meron pa rito, ayun oh. Electric pan no ah. Ayos to ah. Yun, kasya sa box to, mga kabasura. Eh no, dami nating napulot ngayon. Ayos, jackpot, mga kabasura. Jackpot, mamen. Ayan oh. Oh, uy, kasyang-kasya sa box to. Sana gumana to. Ayos, makapagbigay ako ng electric pan sa inyo, mga kabasura. Yan oh. Uy. Ay, ay, sayang. Wala yung pihitan nyo. Sayang. Ay, ba't ganun? Sayang, hindi kasama yung pihitan. Grabe naman, sayang naman yun. Hanap pa tayo, baka meron pa. Ito, may vacuum dito, isa oh. Ayun oh, vacuum. Ayun oh. <laughs>
Siyempre, hindi pwedeng hindi natin itatabi tong mga nakita natin ngayong araw. Ang gaganda na naman ng mga tinapon nila. Jackpot na naman tayo mga kabasura. Eto pa lang kasing dalawang speaker na to, solid na. At hindi pa nga ako nakontento. Talagang naghalukay pa ako kasi baka meron pa akong makita. At hayun nga, maya-maya nga't nakakita pa ako ulit ng isa pang pares ng saklay. Maganda to kasi alam kong mapapakinabangan to ng mga taong kailangan ng saklay sa paglalakad nila. Kaya nagtatabi rin talaga ako ng mga ganito.
Eto na mga kabasura, ayan oh. May speaker na naman tayo.
Tapos may electric fan po. <laughs> Hahanapin ko yung switch nun. Ayan. So meron na naman tayo. Tapos yung isa nandito, tinabi ko na. Ayan, nakatabi na mga kabasura. Ayos, safety safety na yan. Ang ganda niya oh. Ayun oh. Oh. Ayos na naman mga kabasura. Meron na naman ako ipamimigay sa inyo. Ayun oh. Tinabi ko na mga kabasura, tsaka yung speaker. So lalagay ko yun sa balikbayan box. Abangan nyo. <laughs> Ayos, may speaker na kayo. Sana yung electric fan, yung switch makuha natin. Para sa inyo rin yun. Kasya sa box yun eh. Yun lang. Jackpot na naman sa umagang kay ganda. Peace.